nineteen eighty-nine. Kasi sisingit-singit si Bukay, Commander Bukay, pagka nakita niya na na medyo kailangan kong mag-ano, pahinga. Pero okay lang, minamalat nga eh. <laughs> Minamalat yung kapalit ko eh. Kaya, nineteen eighty-nine, sina, sinasalay ko, ayoko. Yung pala, kaya ako nilalagay sa isang ranger company, akin yung airport. Kukunin ko yung airport. Hanip, ano? Eh, di kaya, hindi ko, hindi ko, hindi ako pumayag. Kaya, pumutok na yung nineteen eighty-nine, kudeta na. Alam mo sabi ng mga klase ko? Sabi ko kasi, Mok, may pamilya ako. Kinakarga ko yung anak ko. Kakaisang linggo pa lang, kakalabas pa lang sa ospital. Ay, gusto nyo iwanan ko yung baby? Iwanan ko yung anak ko. Alam niyo, sabi ng mista ko, Mok, sige, diyan ka na sa pamilya mo. May pamilya rin naman kami, pero mamamatay kami para sa taong bayan. Wow, pare, bad trip. Bad trip yun. Kinukonsensya niyo ko. No? Kaya kayo, huwag niyong kukonsensyahin yung armed forces. Makinig kayo sa kwento ko. Totoo itong experience. Totoo. Kaya nga, doon ako kumukuha ng lakas ng loob kasi dinaanan ko. Dinaanan ko. I'm sharing to you. Then nung sinabi ko hindi ako sasali, ayoko ng kudeta, mali yan. Ano nangyari? Naipit sila sa Makati. Naipit na sila. From Fort Bonifacio, lumabas sila ng Makati. And yun ang tinatawag na Makati six, nineteen eighty-nine. nineteen eighty-nine. Okay. Ah. nineteen eighty-nine, Makati six, Makati six. So, so, nung nag-Makati six, na problema na sila. Nagkakaupakan na. And very bloody na. Ginagapang na. Eto ngayon ako, nakonsensya. Putang na, no? Namamatay yung mga kaklase ko. Ako lang yung natitira. Ako yung ano, nakakahiya. Sige, sasamahan ko. Re-rescuein ko yung mga ka-ranger ko. Bakit? Gusto ko madinig ninyo to. Ang mga musang, hindi iniiwanan ang kapwa musang. Tama? Ah. Nanding, nandito ka? Nanding! Saan ka? Oh, Nanding! Yang, yang musang na yan, matapang yan. Ah, matapang yung musang na yan. Class forty-five. No? Oh. Matagal kong kasama to sa Davao. Sa Davao. Kasama ko sa Davao. At hanggang sa nagse-security ko, magkasama. Tinanong ko siya kung gusto niyang i-secure si Vice President. Payag siya at yung ibang kasama. Payag siya. Okay? So, merong, kung may magse-secure kay Vice President, kilalang kilala ko to, sasamahan ako to secure Vice President. At yung mga ka-F G F natin all over the country. Pitong milyon yan. Pitong milyon yan.
Oh, okay. Tuloy ako sa kwento ko. Na kailangan matapos ako eh. Okay, so, de, sabi ko, susundutin ko. Nag-aareglo ako ngayon ng rescue. Magre-rescue ako sa mga ka-ranger ko, labing apat lang kami. Humanap ako ngayon ng mga ranger, si Tuginay, si Arat, si, si, ano, pangalan ito, sino yon? Sa, basta mga ka-ranger ko. Si Doktor, yan, mga legend, ano? Ah, si Paet, no? Si Joe Paet. Mga instructor namin at mga legend yan sa Ranger, Ranger Regiment. Tinanong ko lang, sino sasama sa akin? Patay kung patay. Sir, kami sir. O, sasama sila, patay kung patay. O de, sabi ko, ganito plano. O de, nakaplano na. Ngayon, nung lalabas na kami, sabi sa akin ni Sergeant Paet, "Sir, may problema." Ano yung problema? Yung susi ng armory ayaw ibigay ni Colonel Dunda Matabalaw. Ah, magandang gabi, sir. Magandang gabi. May sabi ko, "Sir, bakit ayaw mo ibigay yung susi? Kailangan ko yung susi." Sabi niya, "Hindi pwede, saan yung gagamitin yung susi? Kukunin niyo yung barel, hindi pwede, ilalabas niyo yung barel." Sir, mamamatay yung mga sundalo mo dyan sa Makati. Mga dahilan ng medalya mo, tapos iwanan mo. Hindi ko dapat, hindi naman datin, dapat natin iwanan yung mga sundalo dyan sa Makati. So ano nangyari? Ang nangyari, away-away kami, biglang may tumapik sa likod kong ganyan. Si Captain Boy G. Pangilinan, Class seventy-nine P M A. Yung naging Bureau of, uh, ano yun, sa kay Katapang ngayon, Bilibid. Uh, so, siya lumapit, eh di siya ni General Enrile. One star pa lang siya. General Enrile, commandant namin sa P M A. Tapos sabi sa akin ni, Pang- ni, ni Captain Pangilinan, "Bakit ang init ang ulo mo? Umaga-umaga." Sir, putang na sir, ang daming general sa bansa natin ni walang may bayag na tumayo. Uy, parang, parang, ba, parang totoo yan. Parang totoo ngayon yan ah. Parang totoo yan ah. Ang daming general, ulitin ko, ang daming general sa bansa natin, pero walang gustong tumayo. Okay. So, ano nangyari? So sabi ko, sabi ko dun sa ano, dun sa mga kasama, kay Sir, kay General Enrile, eh, ang daming general, walang gustong tumayo, sir. Ako may bayag, sabi ni General Enrile. Sir, mamamatay ka doon, papatayin ka doon. Hindi, kasama kita. Sabi, ako sir? Oo, kasama kita.
Nag-volunteer ka ngayon. Ay, hindi sir, hindi sir. <laughs> Ayoko mag-volunteer. Ano ko makapili? Sasamahan kita? Hindi, government negotiator ka. Tawag agad siya, Colonel Abadia, class sixty-two P M A, mista niya, nasa J three ng headquarters. Ang chief of staff noon, si De Villa ba? De Villa, Defense Secretary, si Ramos. Sabi niya, mista, may bagong development dito. May nagpadala ng, ng message sa akin, si Charlie, si Charlie Boy Bacuna. Sino yun? Galvez, class eighty-five, nandoon sa Makati, nagpadala ng, ng messenger na, "Sir, tulungan nyo kami dito." Yun si Boy Bacuna. Kung namatay siya doon, wala nang Boy Bacuna. Wala na. No, wala nang chief of staff na Boy Bacuna. No? Pero at that time, he was a lieutenant. A second lieutenant. Okay? Kami, first lieutenant. Okay. So, sabi ko, "O sige, sige sir." Gusto nila, magsuot ako ng itim ng Ranger. Bakit sir? Sabi ni Colonel Urgelio, G two P A, Intelligence. Suot kayo ng ano. Ang kasama namin, anim. Kaya yung mga naninira sa akin, mga nyo, ha? Wala kayo doon. Wala kayo doon. Nandun ako. Sinagip ko ang Pilipinas ng Civil War. Na iyon ang ginagawa namin ngayon. Sinasagip namin. Di ba? Okay, tuloy sa kwento. <laughs> Galit-galit pa eh. So, noon sabi ko, "Sir, anim tayo. Sino?" General Enrile. Captain Pangilinan, aide-de-camp niya, class seventy-nine. Colonel Adan, Lieutenant Colonel Adan, C M O Battalion. Captain Ang, Intelligence, G two P A. Mista ako, si Lieutenant, uh, Lieutenant Dudong Paune, yung youngest namin sa klase. At ako, Lieutenant Tamukyo Enrique. Okay, pasok kami. Pinagsusot ako ng itim ng Ranger. Bakit sir? Para daw alam na Ranger kami. Papasok. Sabi ko, hindi na kailangan sir. Mukha ko I D. Mukha ko I D. Kilala ko mga tao na yan. I trained half of the soldiers there in Makati. Nakasama ko sa Mindanao, yung iba nakasama ko sa Cagayan Valley. At yung four hundred dyan, tinuruan ko. Okay? Mga asintado, kaya asintado yun. No? Binabaril ko sila, tatamaan ko sila sa kung saan. Ito yung bulaklak, tatakbo sila. Dapa! Sasabihin ko ganyan. Nakasniper ako, nakasniper ako. Dapa! Eh, pagdapang ganyan, nakapikit siya. Tumingala ka! Anong tig- anong nakikita nyo? Bulaklak, sir! Bang! Ah, wala na, sir! Wala nang bulaklak! Oh, kaya matitapang yan, mga yan. Sanay na sanay. Lutong-luto. Ngayon, bakit ano? Bakit uh, pag, pagdating namin doon, nagwe-wave ng white flag si ano, si Captain Pangilinan. Tapos sabi ko, tigil, sakyan, dalawang sasakyan. Baba ko. Challenge kami ng password. Alam niyo yung password? Kinakailangan may counter ka. Pag sinabi, Nara, sagot ka, mahogany. Kung ano, depende sa password na pinag-usapan ng mga sundalo. So, challenge ako. Sabi sa akin, Sir, Papa Whiskey, hold, who goes there? Papa Whiskey, password. Papa Whiskey, Nara! Alam niyo, sagot ko, hindi ko alam eh. Sabi ko, gag, di mo ako kilala? Tapos sinina, inano ko, sininagan ako ng flashlight, anong spotlight. Ay, sir! Ikaw pala yan, sir! Oo, oo, nasisilaw ako. Tanggalin mo. Tapos nun, pasok na. Nandiyan ba si Captain, Kap-, si Lieutenant Kapuyan, yung mistako. Yung naging N C I P. N C I P, tumatakbong senator ngayon. Yung si Mistako, si Lieutenant, ah, si Colonel Kapuyan, dating N C I P. Okay, balik. Si, pagkatapos nun, pasok na kami, negotiations. Ayaw pumayag ng Ranger. May posisyon kasi. And then, nagpalitan ng mga opisyal, nakita ni General Enrile kung ano yung problema. So, eventually pumayag. Baba na. Nagkaroon ng negotiation. Number one, walang ikukulong. Si Colonel Galvez lang, plus seventy-one, as the most senior. Walang ikukulong. Walang i-disband the Ranger Regiment. Walang i-disband. No? Lahat ng benefits ng namatay, nasugatan, ibibigay. Walang itatapon sa Mindanao. Yan yung mga negotiation. Tapos, babalik sa barracks. Ako nag-imbento ng term, go back to barracks. Go back to barracks. Okay. Nagka, nagkaayos na. Pagkatapos nun, bumaba na the next day. Masaya na. Masaya na. Magbabalik ka na. Nakandun na sa green, nasa green, sa Rustan, sa harapan, sa parking lot. Biglang sinabi ni Lieutenant Colonel Adan, tanggalin yung magazine, yung bala ng mga Armalite, tanggalin yung bala ng mga Ranger. Tinanggal nila. Tapos, unload yung bala na nakakasa. Unload. Tapos, nagdabugan na yung mga tao. Nagdabugan! Binahampas niya yung baril na ganyan. At sabi ng mga master sergeant, kung yung mga opisyal natin susurrender na, kami na lang ang magtutuloy nitong gera na to, itong labanan na to. Sabi ng mga sarge-, sargento, walang nagawa si General Enrile, walang nagawa si Colonel Adan, Captain Lim, ah, si Captain, uh, Pangilinan, lahat sila. Ako nakita ko, delikado, puputok yon. Kasi mahirap magpatakbo ng isang unit na walang opisyal. Ah, walang opisyal. Kaya kinuha ko yung mic, nagsasalita si Colonel, si General Enrile na ganyan. Sir, pahiram sir. Pahiram, kinuha ko. Tapos, oh, makinig, makinig! Sino dito ang nakakakilala sa akin? Itaas ang kamay. Itaas ang kamay. Oh. Kaya nga, kilala niyo ako. Walang iya kayo, kitang-kita na ako eh. <laughs> Yung sino nakakilala, taas ang kamay. Tapos noon, sabi ko, kilala niyo ako, iba nakasama ko, iba tinraining ko. Kilala niyo ako, hindi ko kayo iwanan. Ngayon, gusto ko, ikabit ninyo ang magazine ninyo. Lock and load. Pucha, nag- nagkasahan na. Tuwang-tuwa ang mga tao. Yay! Ganun sila, yay! Tapos sabi sa akin ni General Rile, lumapit. Kiking, alam mo ba yung ginagawa mo? Oh, sir. <laughs> Oh, sir, alam ko. Delikado yun ah. Mag, ba, nag-negotiate na tayo. Eh, ayaw nga, ayaw nga bumalik eh. Ayaw nga bumalik sa barracks eh. Kasi wala nang opisyal. Sumurrender yung mga opisyal. Tapos sabi ko, akong bahala sir, alam ko yung ginagawa ko. Ang ranger kasi, parang aso yan. Tadyakan mo yung puwe, yung, yung buntot, kahit maalaga ka, kakagatin ka. Kaya yung ranger, pagka yan, kinagat mo, kagaya ng ginagawa nyo ngayon, puta, kakagatin kayo. Kakagatin kayo. Kaya, ayun na. Tapos, in-announce ko, yung kaliwa, kanan, tignan ninyo, safety yung mga barel. Ganito, ang unang putok manggagaling doon sa gobyerno. Tandaan niyo yung sinasabi ko ngayon, ha? May, may relasyon. Ang unang putok manggagaling sa gobyerno. Mga bata, merong isang batalyon dyan ng Marines sa Forbes Park. Ngayon, gusto ko mula dito sa Makati, maglalakad kayo, tactical, limang metro, ang distansya, the usual, left, right, left, right, mga baril. Ang unang putok galing sa kanila. Pagka may pumutok dyan, patayin nyo lahat. Sabi ko, patayin nyo lahat, upakan nyo, at bumalik kayo dito sa Makati, ako magdadala sa inyo. Dahil sabi ng mga tao, yeah, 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 yeah. Kaya tuwan-tuwa yung mga tao. Uh, thank you.